Ipinasyal ni Nadine si Diana kung saan-saan. Pinaalalahanan ito ng nanay niya na manatili pa ng ilang araw. Ngunit umasta si Diana na parang huling araw na nito sa mundo at kailangan nitong pasyalan ang lahat ngayon. Inalok ni Nicolas ang credit card kay Nadine. Ngunit sinabi ni Nadine na hindi niya ito kailangan. Pero ibinigay pa rin ito ni Nicolas sa kanya. Buti na lang at meron siyang sariling perang naipon. Kaya hindi niya kinailangan gamitin ito. Nagigilty siya sa pagbabayad nito sa kanya ng sobra-sobra. Para maging surrogate nito at mabayaran ang mga bayarin. Hindi siya sanay ng inaalagaan at nakakatuwang gumastos ng pera sa masasayang bagay kesa sa mga bayarin o pangangailangan para sa kanyang pamilya. Sinabi sa kanya ng nanay niya na marami pa siyang pera mula sa huling pinadala niya dito. Sinubukan ng nanay niya itong ibalik, ngunit sinabi niya dito na itago na lang. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, ang kanyang pamilya ay may higit na sapat na pera ngayon. Pumunta sila sa iba't ibang lugar at nag-shopping. Isang bagay na gustong-gusto ni Diana. Nag-enjoy si Nadine buong araw kasama ang dalawa. Pagsapit ng gabi, kinabahan siya ng maisip ang tungkol sa pagpunta sa silid ni Nicolas. Saglit siyang nanood ng TV at nakipag-usap sa kanyang ina sa kanyang kwarto. Ngunit hindi niya maitago ang kanyang paghikab. Kinuha niya ang kanyang panjama at nagpaalam sa ina. Pagpasok niya sa kwarto, nakita niyang may kausap si Nicolas sa telepono. Suot pa rin nito ang suit mula kaninang umaga. Nang tumingin ito sa kanya, namula siya at tumalikod. Naalala niya ang kanilang maliit na make-out session kaninang umaga. Umupo siya sa couch at tinitigan ang kanyang mga paa na sana ay madali niyang tanggalin ang kanyang sapatos mag-isa. Hindi, hindi ko nakakalimutan, sabi ni Nicolas sa kausap sa telepono. Si Colleen ang kausap ko sa telepono. Nasabi ko naman sa iyo ang tungkol sa hapunan ngayong Friday, sa lugar ni Colleen. Bakit sa bahay ni Colleen? Ang mga magulang ko ay hiwalay, kaya kailangan sa bahay ni Colleen o sa bahay ni Nick. Sinimulang tanggalin ni Nadine ang kanyang sapatos. Pakiramdam niya ay nadoble ang laki ng tiyan niya ng gabing iyon. Alam niyang halos 5 buwan pa lang ang tiyan niya. Pero hirap na hirap na siyang abutin ang kanyang mga paa. Ayaw niyang isipin na nahihirapan siyang abutin ang kanyang mga paa. Ayaw niyang isipin kung ano ang mangyayari kapag 5 buwan na ang tiyan niya. Hayaan mo akong tulungan ka. Lumuhod si Nicolas sa harapan niya.
Nako, hindi mo kailangan gawin yan, Nicolas. Medyo nahihiya niyang sabi. Ang mga paa ko ay hindi maganda sa ngayon. Hindi ako nagpapapedicure o nagpapasalon tulad ng ibang babae. At ang natitirang cutics sa aking mga kuko ay parang ilang buwan na. Namilog ang mga mata ni Nicolas nang hubarin ang kanyang medyas. Ang punto ng pagtira mo sa akin ay para tulungan ka, Miss Vasquez. Salamat, sabi ni Nadine matapos hubarin ni Nicolas ang kanyang sapatos. Tumingala ito sa kanya na may kinang sa mga mata. Kailangan mo din ba ng tulong sa damit mo? Natawa si Nadine at kinabahan. Tumayo siya at sinabi, Magsha-shower muna ako. Okay. Naglakad si Nicolas patungo sa pinto. Shampoo lang ng panglalaki ang nasa banyo. Hintayin mo ako. Kukuha ako. Wag na, Nicolas. Putol ni Nadine. Okay lang sa akin. Shampoo lang naman. Hindi naman siguro ako magiging lalaki, hindi ba? Natatawa si Nadine nang pumasok ng banyo. Pinilit niyang maging mabilis. Sabik siyang makabalik ng kwarto kasama si Nicolas. Hindi pa niya nararamdaman ang ganitong uri ng pagnanais na makasama ang isang lalaki. Nagmadali siya sa pagligo. Bagaman napapangiti siya habang minamasahe ang panglalaking shampoo sa kanyang buhok. Pagkalabas niya ng banyo, nagpanjama siya at nagsuklay ng buhok. Sinubukan niyang huminga ng malalim para pakalmahin ang sarili. Pero imposible. Hindi niya mapigilang mapangiti. Para siyang lumulutang sa ulap ng pag-asa. Si Nicolas lang at siya ang mag-isa sa kwarto. Ipinilig niya ang kanyang ulo at lumabas. Nang sandaling iyon, nakita niyang nakaupo si Nicolas sa kama. Nakasandal ang ulo nito sa headboard. Nakapikit ito. Pero bumukas ang mga mata nito nang pumasok siya sa kwarto. Kinakabahan siyang naglakad paikot sa kama at umupo sa tabi nito. Saglit silang naupo sa katahimikan. Niluwagan ni Nicolas ang kanyang kurbata at tinanggal iyon. Nicolas, sinadya mo ba? Tanong ni Nadine sa wakas. Ang ibig kong sabihin ay yung sinabi mo sa akin. Tumingin sa kanya si Nicolas. Yes, pero hindi ko inisip na mararamdaman ko ulit ang ganito sa isang tao. Pero yun ang nararamdaman ko sa'yo.
Hindi ko alam ang sasabihin ko, Nicolas. Wala kang dapat sabihin, Nadine. Sinasabi ko ito sa'yo dahil gusto kong maunawaan mo kung bakit ako lumabag sa mga patakaran. I'm not acting like an appropriate person to you, my surrogate. Itatapon ko ang kontrata sa labas ng bintana. Dapat kong aminin na sinusubukan kong lumaban. Patuloy na sabi ni Nicolas. Sinubukan kong hindi ka pansinin. Pero pagod na akong magpanggap na wala akong pakialam sa'yo. Pagod na akong magpanggap na wala kang halaga sa akin. Matagal na akong hindi nakakaramdam ng ganito, Nadine. Alam kong hindi ka pumirma para sa twist na ito sa kontrata. Pero gusto kong malaman mo yon. Gusto kong malaman mo ang nararamdaman ko. Well, sa tingin ko obvious naman siguro na mahal na mahal din kita, Nicolas. Hindi ko alam. I can't really tell. Halata ang amusement sa boses ni Nicolas. Bahagyang ngumiti si Nadine at lumapit. Ipinatong niya ang kanyang mga paa sa kandungan ni Nicolas. Nagulat ito, pero inalalayan siya nito sa likod at siniguradong hindi siya mahuhulog. Sobrang intimate ang sandaling iyon. Siya at si Nicolas ay sobrang lapit sa isa't isa. Hinawakan ni Nadine ang pisngi ni Nicolas. Ipinaramdam niya dito kung gaano ito kahalaga sa kanya. Inilagay niya ang kamay niya sa leeg ni Nicolas at inilapit ang kanyang sarili. Saka inilapat ang kanyang labi sa noo nito. Napapikit ito at naramdaman niya ang pagkalma ng katawan nito. Hinalikan niya ang noo nito, pababa sa pisngi nito, hanggang umabot sa panga. At inilapat niya ang kanyang labi sa labi nito. Biglang naramdaman ni Nadine ang kamay nito na naglalakbay sa kanyang likuran. At pagkatapos ay hinawakan nito ang kanyang tiyan. Ito ay isang bagay na hindi nito ginagawa. At ito ay nagpagulat sa kanya. Nakita niyang nakatingin ito sa tiyan niya na may ngiti sa labi. Bigla siyang nakonsensya dahil hindi niya ito hinayaang pagbigyan ito noon. Baby niya ito at hindi niya napagtanto kung gaano nito kagusto iyon. Naramdaman niya ang init ng mga palad nito sa kanyang tiyan. Ayaw niyang magsalita ng sandaling iyon. Ayaw niyang masira ang moment nito sa bata. Bahagyang napatalon si Nadine nang maramdaman ang pagsipa ng bata. Naramdaman mo ba yon? Tanong niya kay Nicolas. Sa halip na sumagot, tumango si Nicolas at ngumiti.
Nanatili silang tahimik ng sandaling iyon. Naghihintay na muling mangyari iyon. Sa tingin ko, ito ay isang lalaki. Nakangiting sabi ni Nadine. Paano mo nasabi? Hindi ko alam. Nararamdaman ko lang. Sa tingin ko kasi, ang mga lalaki ay nagsisimulang kumilos ng mas maaga kesa sa mga babae at iyon din ang sinasabi ng matatanda. Ano bang gusto mong maging anak? Babae o lalaki? Lalaki. Ang babae kasi, masyadong emotional at complicated at iniiwan nila ang mga lalaki sa altar. Nakangiting biro ni Nicolas. Iniikot ni Nadine ang kanyang mga mata. Well, sana babae ang baby. Nagbibiro lang ako, Nadine. Sa puntong ito wala na akong pakialam. Basta malusog ang baby, masaya na ako. Palagi mo na lang alam ang tamang sasabihin. Hindi ako makapaniwala na si Nicholas Elliot ay magiging defensive sa tuwing sinusubukan kong magtanong. Sa totoo lang, nagsisimula na akong maramdaman ang dati kong sarili. Muling sabi ni Nicolas. Kung ganon, ang sanggol ay gumawa ng milagro. Sabi ni Nadine na tila natutuwa. Tumingala si Nicolas sa kanya. Hindi lang ang baby. Bulong ni Nicolas sa kanya. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Ayaw niyang sabihin na iyon ang ibig niyang sabihin. Ayaw niyang masaktan ito. Ngayon, nakikita niya kung sino ito talaga. At nasumpungan niya ang kanyang sarili na kinasusuklaman si Eva. Dahil sa paraan ng pananakit nito kay Nicolas. Kahit hindi sinasadya ni Eva, hindi ito deserve ni Nicolas. Ayaw niyang matulad kay Eva. Ayaw niyang sabihin kay Nicolas ang mga bagay na hindi niya kayang tuparin. Gusto niyang sabihin iyon, pero hindi niya magawa. Ang bagong Nicolas na ito ay bukas ang damdamin at ayaw niyang maging dahilan ng pagbalik nito at pagkukulong muli gaya ng dati. Kaya naman lumapit siya at hinalikan ito. Hinalikan siya nito pabalik, pero walang sinabi na para bang nararamdaman nito ang kanyang iniisip. Inilagay nito ang braso sa kanyang bewang at tinulungan siyang humiga. Pinatay nito ang ilaw at inilagay ni Nadine ang kanyang mga braso sa bewang nito at ipinatong niya ang kanyang ulo sa matipunong dibdib nito. Tinitigan siya ni Nicolas at malambing na bumulong. Good night, Miss Vasquez.